Tama, tama.
Paliwanag.
Wala naman problema sa akin magpaliwanag. Uh, Pero, ang problema ko, kung sa Pasigueño, may tanong talaga sila, pare, huwag naman tayo, magkaibigan naman tayo, huwag tayo maglokohan.
Oo. Oo.
Puro taga Quezon City yung hinakot ninyo.
Ah, <laughs> hindi, kasama ko, taga, kasama ko mga Tagalog payo.
Naghakot kayo. Pare, huwag tayo maglokohan.
Hindi, hindi, wala.
Inisa-isa ko po silang kausapin.
Wala naman ako doon, di ba? Dito.
Kita-kita kanina. May video ako, kausap mo sila. Huwag kang mangungolokohin.
Doon, hindi. Dito ako pumunta.
Ikaw yung may hawak ng ano kanina.
Hindi ko ako nakadiretso. Hindi ako lumapit.
Ay, huwag na ako loko.
Hindi ako, hindi ako lumapit doon.
Pare, huwag mo ako lokohin.
Hindi ako lumapit doon.
Tagal natin magkasama.
Kasama ko mga Tagalagpayo. Kaya mga Tagalagpayo.
O, yung mga, mga lima sila.
Oh, hindi. Oh, hindi ko sila kasama.
Oo.
Hindi, wala ako doon. Hindi ko ako, nagulat na ako, nag-uusap na kayo.
Na, nagkataon lang nasabay?
Hindi.
Uh, <laughs> Nagkata nagkataon lang na nagkasabay kayo?
Oo, hindi. What? Nandun na, kausap ko na eh. Hindi, wala na problema kung ano iniisip mo. Ang importante yung...
Hindi sa naisip.
Hindi, hindi.
Katotohanan lang tayo, brother.
Ang importante lang, ang importante lang, ito yung mensahe.
Nag, nagkasabay lang kayo ng mga taga-Q C at Kal- Hindi, hindi, hindi.
Ito yung mensahe, Mayor. Hindi,
Niloloko mo na ako eh.
hindi, hindi kita niloloko.
Walang problema.
Hindi mo naman ako Hindi nga, hindi naman ako, hindi ako lumapit doon.
Nagkasabay lang kayo, nagkataon lang sa dami-dami ng araw sa taon.
Ang sinasabi ko lang, pareho man ang aming intensyon.
Oo.
Ang importante dito, binibigyan ka ng pagkakataon ipaliwanag yung sarili mo. Kasi ikaw rin naman nangako doon eh.
Oo. Hindi, walang problema.
Diba? O yun pa.
Wala naman tayo. Kahit makita ko sa inyo yung buong project, walang problema doon.
O yun lang, okay.
Alam niyo naman, mula nagsimula tayo, maayos lahat ng ginagawa natin dito. Nilabanan nga natin yung corruption.
Okay.
Eh. Alam mo naman yan eh.
Oo naman.
Alam mo kung paano natin lininis ang City Hall. Di mo masasabing hindi. Pero, kung mo sabihin sa akin na nagkataon lang na pumunta kayo dito at nagkataon lang, nagkataon lang na nagkataon lang nakasama mo yung mga hakot na sampung van yung dumaan dyan, dumating dyan.
Hindi, nagulat na ako. Kausap mo na sila doon. Andito lang ako eh, no? Di ba? Hindi. Malamang par malamang pareho kami ng pareho kami ng plano. Pareho. Pero wala kasi ako dun eh.
Nagkataon lang.
Wala kasi, hindi, malamang.
Nagkataon lang.
Ako, wala naman ako problema kung anong iniisip mo, Mayor eh.
Eh.
Parang sa akin lang doon, may mensahe yung araw na ito, di ba?
Uh. Uh, uh.
Ako particular, kita mo naman, taga-Pasig naman ako, taga, taga-Palengke.
Simple lang. Oh, kung humingi kayo ng paliwanag, simple lang naman. Lahat ng programs natin, tuloy, tataasan pa nga yung budget sa lahat ng program natin.
Okay.
Pero ang City Hall, una nakikita nyo naman yung mga sira.